Kamusta mahal na mga manonood, maligayang pagdating sa aking channel. Ang asawa ni Engin Akyürek na si Tuğba Büyüküstün ay nagsalita sa unang pagkakataon tungkol sa kanyang pagbubuntis. Tuğba Büyüküstün, si Engin ay naghahangad pa. Sina Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek, na matagal nang magkasama, ay ikinasal sa Roma sa isang seremonya ng pamilya noong nakaraang linggo. Sina Tuğba Büyüküstün at Engin Akyürek ay nagdaos ng hapunan sa kasal sa hardin ng kanilang tahanan noong isang araw para sa kanilang pamilya na hindi dumalo sa seremonya sa ibang bansa. Si Tuğba Büyüküstün, na dumalo sa isang kaganapan ngayon, ay nagsalita sa unang pagkakataon tungkol sa kanyang pagbubuntis. Ang sikat na aktres ay gumawa ng isang nakakatawang pahayag tungkol sa kanyang pagbubuntis. Narito ang mga pahayag ni Tuğba Büyüküstün. Ikinasal si Tuğba Büyüküstün sa kanyang kasamahan na si Engin Akyürek sa Roma. Ang bagong mag-asawa ay halos nagbibilang ng mga araw hanggang sa mahawakan nila ang kanilang sanggol sa kanilang mga bisig. Ang bagong kandidato sa ama, si Engin Akyürek, na nagpost kasama ang kanyang asawang si Tuğba Büyüküstün noong isang araw at naghudyat na naghihintay sila ng isang batang lalaki na may bughaw na puso, ay nakakuha ng malaking atensyon mula sa kanyang mga tagahanga. Si Tuğba Büyüküstün, na dumalo sa isang kaganapan ngayon, ay nagsalita sa unang pagkakataon tungkol sa kanyang pagbubuntis. Ang sikat na aktres ay gumawa ng isang nakakatawang pahayag tungkol sa kanyang pagbubuntis. Sobrang saya ko ngayon. Tuğba Büyüküstün, nasisiyahan ako sa aking pagbubuntis. Ngayong bukas na ang lahat, nakakapagsalita na ako. Oo, paparating na ang baby boy natin. Hindi pa nabubunyag ang pangalan. Nagtrabaho ako ng napakatagal na panahon, kaya sa tingin ko ay karapatan kong magpahinga. Palakihin ko ng maayos ang anak ko at babalik. I'm very happy right now, sabi niya. Nahirapan ako sa 3 buwan. Mas nagnanasa si Engin. At saka, Tuğba, wala rin akong cravings. Nahirapan ako sa 3 months, medyo nasusuka, napakahirap na proseso ang pagiging ina. I think Engin craves more, sabi niya. Bibigyan ka namin ng detalyadong impormasyon sa paksa kung nagustuhan mo ang aming video. Huwag kalimutang pindutin ang pindutan ng pag-like at mag-subscribe sa aming channel.